Ko, yan na naman si Kuya F. Magkakape, lalagyan ko ng asin. Kung anong lasa ng kapeng may asin. Eh, mayat maya na nagkape eh. Tingnan ko kung anong lasa ngayon yan. Ha. Kala mo eh. Yan, tamuga oh. Sa dami na nilagay kong yan, pag hindi ka na umay sa kape, patilak-tilak ka di yan. Ay, ewan ko sa iyo. Aabangan ko ngayon kung anong kanyang reaksyon. Yan, dumating na. Nagsasalin pa naman eh, talagang nag-init pa din sa gasol eh. Talagang kaping-kape na eh, nakakaapat na kape na sa maghapon niya, hindi lang yata aapat. Yan, hindi mapapakali pag hindi nakakainom ng kape. Ako mo. Iya, talagang sarapan niya. Naambun-ambun pa. Sarap magkape. Ano yan? Ala, hindi mapakali eh kung saan uupo. Oh, <laughs> iya. Talagang doon pa nga sa may labas pagpisto. Para maganda nga naman ang view habang nagkakape. Hindi lang may isang dakot na asin ang kanyang kakapihin. Ala. Pinapalamig-lamig pa ng kaunti ang kapeng yun. Oh, yun. Tamuga ay. Sa daming asin yan, ay patilak-tilak ka di yan. Katakawan mo sa kape. Ay nakakalimang kape na sa maghapon eh. Oh. Lantakan mo na. Lantakan mo na, George. <laughs> Minsan lang to, George. Oops. Binanata na po. Ew. Aba, ay baliwala. Talagang matindi nga rin sa kape. Ay, tamo. Ay, tinignan pa talaga eh kung ano yung nasa. Wari ko yung nakakaramdam ng mga alat. Binabaliwala. Ay, talaga na.